Ako po si Ronald Ramos, anak ng isang OFW sa UAE, na si Ronalyn Ramos. Humihingi po ako ng tulong sa ating gobyerno na makauwi na ang aking magulang sapagkat hindi na po maganda yung health condition niya. Hindi na po siya makapagtrabaho ng maayos. Pinipilit po siya magtrabaho kahit hindi niya po kaya. Umalis po siya dito sa Pilipinas, papuntang ibang bansa, wala po siyang sakit. Dumating nga po yung time na may nararamdaman na siya, ayaw niya na po magtrabaho.
Ganito. Ayon dun sa nanay mo, nung nakausap ko, dati siyang dinadala sa ospital, no?
Opo.
At ba't natigil ito?
Hindi ko dahil nung operahan po dapat po kasi siya nun. Hindi po pumayag yung employer na sila po ata yung gagastos, ididilak po sa sahod ng magulang ko.
Employer niya. Sa ngayon ba, itong huling usapan niyo ng magulang mo, may naikwento ba sa'yo na siya'y nakakaranas ng katulad ng verbal abuse o pananakot?
Opo, nakakaranas po siya. Tulad nung ipapapulis daw po siya, may ipapakulong daw po siya, tinatakot po siya.
At nung minsan yata, eh, pinalalaya siya at after siyang lumayas, eh, pakukulong siya, parang ganon.
Opo, para pong gagawan siya ng kwento na
Doon sa kanyang unang employer, ano ba naging problema? Bakit nawala siya sa unang employer? Anyway, ang naging problema rito yung pangalawang employer na, ano?
opo, wala pong problema sa una.
Kasi ganito, no? Ito nagiging problema ng ating mga contract workers sa ibang bansa na minsan dapat minomonitor talaga ng mga agency ito. At dapat din sana kumilos din ng PRA dito. Actually naman, yung after nung nag-file tayo ng kaso, o nung sinasabi na nag-file tayo ng reklamo sa DMW at sa page ng Malacanang, ano naging resulta yung pag-apply natin? Tumawag ba ang agency sa inyo?
Opo, natawag na po sila.
Pero noon hindi sila wala silang reaksyon.
Wala po. Wala pong feedback. Nakailang chat na po kami, nakailang sabi na po kami sa agency nila, wala po silang feedback.
Ano mga kalamitan sinasabi ng agency sa inyo na sa ngayon?
Wala. Sa ngayon po ay
Kinukuha yung Facebook account niya, tsaka number.
Kinukuha yung Facebook account at na, number po ni Mama.
Sa ngayon ba, namamaga pa rin ba? Nananakit pa rin ba yung mga kasukasuan ni mama mo?
Opo.
Kung ikaw tatanungin, sa tingin mo, kaya pa ba ng mama mo manatili doon para magtrabaho?
Hindi na po talaga kaya ng magulang kong manatili doon. Dahil lagi niya pong dinadaing yung health condition niya po. Hindi niya po talaga kayang magtrabaho na.
Tapos, may alaga pa yata siya, no?
Opo.
Ilang bata yon?
Apat na bata po.
Tapos, yung ilang oras siyang tatrabaho sa isang araw? Umabot ba ng 15, 16 hours? Oh?
Higit, higit pa po.
Higit pa. At dinadala rin daw siya sa ibang bahay para magtrabaho?
Opo.
Madalas ba ito nangyayari sa kanya?
Opo, madalas din po.
Bukod doon sa mga pribadong trabaho niya, pinapahirap pa siya sa ibang kamag-anak.
Pinahihiram pa sa iba.
Opo. Sinasama po siya.
Sige, humingi ka ng tulong kay ano, sa manawagan ka, no, sa DMW. Ito humingi ka ng ano sa kanila na nawat mabigyan kaagad ng solusyon tong problema ng nanay mo at para makauwi na, no?
Humihingi po ako ng tulong sa DMW na sana makauwi na yung aking magulang dahil hindi niya na po kayang magtrabaho. Sana po ma-actionan niyo po yung tulong na hinihingi ko at yung karamdaman niya po.
At yung kanyang karamdaman. Dahil kahit na may karamdaman to, tuloy-tuloy ang kanyang trabaho, no?
Opo.
Nag-stop over muna tayo dito sa McDo, no? Medyo inaantok po ako kasi alam niyo po, nakamotor. Eh, umaga pa ako umalis sa bahay. Papunta nga tayo ng Batangas para puntahan natin yung kamag-anak ng OFW natin na nasa UAE na kasalukuyan ngayon may suliranin doon. At kakausapin lang natin yung pamilya at i-interviewin natin itong araw ng Sabado na ito, October 14, 2023. Sa ngayon po, magkakape lang muna tayo sa McDo. Magandang umaga, araw dyan sa Middle East. October 14, 2023 po ngayon. Nandito po tayo ngayon sa tahanan ng ating OFW na nasa UAE, no? Na nandito tayo sa Batangas. So sinadya po ng ODAP dahil upang ma-verify po natin yung naging problema ng kanilang kaanak na OFW na si Ronalyn Ramos. Itong ating OFW na to ay nasa UAE siya ngayon. Ang kanyang mga reklamo po ay talagang nagkaroon siya ng health condition, tapos sa overwork. Yung hindi pangkaraniwang kaso sa ibang tao, pero ito napakabigat na ho sa isang taong nagtatrabaho na halos walang pahinga ho. At naibenta pa siya sa pangalawang employer. Ito po yung kanyang anak. Siya po magkukwento ho kung ano po yung mga nangyari sa kanyang magulang.
Ako po si Ronald Ramos, anak ng isang OFW sa UAE, na si Ronalyn Ramos. Humihingi po ako ng tulong sa ating gobyerno na makauwi na ang aking magulang sapagkat hindi na po maganda yung health condition niya. Hindi na po siya makapagtrabaho ng maayos. Pinipilit po siya magtrabaho kahit hindi niya po kaya. Umalis po siya dito sa Pilipinas, papuntang ibang bansa, wala po siyang sakit. Dumating nga po yung time na may nararamdaman na siya, ayaw niya na po magtrabaho.
Ganito. Ayon dun sa nanay mo, nung nakausap ko, dati siyang dinadala sa ospital, no?
Opo.
At ba't natigil ito?
Hindi ko dahil nung operahan po dapat po kasi siya nun. Hindi po pumayag yung employer na sila po ata yung gagastos, i-deduct po sa sahod ng magulang ko.
Employer niya. Sa ngayon ba, itong huling usapan niyo ng magulang mo, may naikwento ba sa'yo na siya'y nakakaranas ng katulad ng verbal abuse o pananakot?
Opo, nakakaranas po siya. Tulad nung ipapapulis daw po siya, may ipapakulong daw po siya, tinatakot po siya.
At nung minsan yata, eh, pinalalaya siya at after siyang lumayas, eh, pakukulong siya, parang ganon.
Opo, para pong gagawan siya ng kwento na
Doon sa kanyang unang employer, ano ba naging problema? Bakit nawala siya sa unang employer? Anyway, ang naging problema rito yung pangalawang employer na, ano?
opo, wala pong problema sa una.
Kasi ganito, no? Ito nagiging problema ng ating mga contract workers sa ibang bansa na minsan dapat minomonitor talaga ng mga agency to. At dapat din sana kumilos din ng PRA dito. Actually naman, yung after nung nag-file tayo ng kaso, o nung sinasabi na nag-file tayo ng reklamo sa DMW at sa face ng Malacanang, ano naging resulta yung pag-apply natin? Tumawag ba ang agency sa inyo?
Opo, natawag na po sila.
Pero noon hindi sila wala silang reaksyon.
Wala po. Wala pong feedback na kailang Chat na po kami, nakailang sabi na po kami sa agency nila, wala po silang feedback.
Anong mga kalamitan sinasabi ng agency sa inyo? Na, sa ngayon?
Wala. Sa ngayon po ay
Kinukuha yung Facebook account niya, saka number.
kinukuha yung Facebook account at na, number po ni Mama.
Sa ngayon ba, namamaga pa rin ba? Nananakit pa rin ba yung mga kaso-kasuan ni mama mo?
Opo.
Anong, kung ikaw tatanungin, sa tingin mo, kaya pa ba ng mama mo manatili doon para magtrabaho?
Hindi na po talaga kaya ng magulang ko manatili doon. Dahil lagi niya pong dinadaing yung health condition niya po. Hindi niya po talaga kayang magtrabaho na.
Tapos, may alaga pa yata siya, no?
Opo.
Ilang bata yon?
Apat na bata po.
Tapos, yung ilang oras siya nagtatrabaho sa isang araw? Umabot ba ng 15, 16 hours? Oh?
Higit, higit pa po.
Higit pa. At dinadala rin daw siya sa ibang bahay para magtrabaho?
Opo.
Madalas ba ito nangyayari sa kanya?
Opo, madalas din po.
Bukod doon sa mga pribadong trabaho niya, pinapahirap pa siya sa ibang kamag-anak.
Pinahihiram pa sa iba.
Opo, isinasama po siya.
Sige, humingi ka ng tulong kay ano sa manawagan ka, no, sa DMW. Ito humingi ka ng ano sa kanila na nawat mabigyan kaagad ng solusyon tong problema ng nanay mo at para makauwi na, no?
Humihingi po ako ng tulong sa DMW na sana makauwi na yung aking magulang dahil hindi niya na po kayang magtrabaho. Sana po ma-actionan niyo po yung tulong na hinihingi ko at yung karamdaman niya po.
At yung kanyang karamdaman. Dahil kahit na may karamdaman to, tuloy-tuloy ang kanyang trabaho, no?
Opo.
Yan po yung anak po ng ating OFW sa UAE na si Ronalyn, no? Nakita niyo naman po, no, ito ay mangiyak-iyak na ho, no? Dahil doon sa nararamdaman niya parang sa kanyang ina, na talagang sa tuwing mag-uusap sila, eh talagang ramdam nila yung sakit ng kalamnam ng kanyang ina. Dahil nga nung ayon nga doon sa doktor na tumingin sa kanya, doon sa kanyang ina, na kinakaya operahan to, ngunit ayaw pa operahan ng amo. Ang gusto na lang ng mangyari ng kamag-anak ay pauwi na lang ito. Tayo'y dumayo rito sa Batangas, hindi upang tayo'y Mag-udyok. Kumbaga, sa atin, dinodokumento po natin itong pangyayaring ito at bine-verify po natin sa pamilya kung tama ho ba yung sumbong ng ating OFW naka-distress na kamag-anak nila. At humingi din po tayo ng tulong sa ating gobyerno na matapos na po itong mga human trafficking na ito, no, na aalis sa Pilipinas may kontrata. Pagkatapos ng nakarating sa job site, naiiba na yung kontrata. At nawat panawagan ho namin ito sa Department of Migrant Workers, kay Usec Attorney Hans Leo Cacdac, na matagal na hong panahon ng salitang human trafficking sa kontrata. Dapat to talaga maayos na po ito at lalo na po bago na po yung sinasabi natin 11 yung DMW nga po, no, 11641, na inabilin po sa atin ni Pangulong Duterte ito na mababago ang antas at ng programa ng ating mga OFW na mabibigyan sila ng proteksyon sa ilalim ng 11461 na yan. Sana ho magampanan po ito ng ating mga naglilingkod, ng mga leaders sa ating kagawaran, sa OWWA, kay Administrator Arnel Ignacio. At nakikita naman po natin kumikilos ang ating gobyerno para sa mga repatriation nito. At yun lang po, ang ating advokasya po ay makatulong at makita ho natin yung talagang yung karapat-dapat lang po na mabigyan sila ng talagang angkop na proteksyon bilang isang OFW. At yun lang po ang ating pagpapaalam na rin po ako dahil medyo malayo itong Batangas. Medyo hinapon na rin po tayo doon sa sobrang layo at babalik na po ako ng Manila. At maraming salamat po ulit sa Presidential Action Center kay Director Jaime Mabilin na walang sawang tumutulong sa mga OFW, distress at sa iba pang mga may mga problemang suliranin ng mga kababayan natin mga Pilipino. At ganoon din po sa DMW kay Usec Attorney Hans Leo Cacdac. Maraming salamat po sa OWWA rin po kay Administrator Arnel Ignacio. Maraming salamat po sa inyo. Nawat mabigyan po agad ito ng maagap na aksyon bago man lang sana mag-December or makauwi na kagad po ito tulad po ng ibang OFW na mayroong suliranin ganito. At mapagamot na lang ito dito sa ating bansa para makatulong po tayo sa kanilang pamilya.